Good morning, guys. Today is March twenty-seven, twenty twenty-four. Nandito kami ngayon sa may Sariaya, Quezon dahil pupunta kami ng Bicol. First time namin. Kaso alas singko na. singko na pasada, mga tog pa sila. Niingon nga alas kwatro man lakaw pero alas singko na ng umaga. Tulog pa. Karon, magulat-hulat ta nga magmata sila. Maaga kami nagising dahil hindi masyadong excited. Wala pang hilamos. Parang may tao na.
Meanwhile.
six thirty na, ngayon na kami aalis sa Sariaya, Quezon, papuntang Bicol. Cellphone pala gamit ko ngayon dahil ang aking Canon ay camera ay nagluloko siya, nagrarambol-rambol yung mga video, hindi na siya sunod-sunod pag nagbibideo. Dahil tingnan niyo yung oras, sabi namin four, alis kami, six forty na. Pero okay lang yan para makita namin yung liwanag habang nagbabiyahe. So, moagto na ta, excited na mga bata, dayog ang inahan. Katsada gid sa probinsya feels, oh. Ang ganda talaga ng probinsya. Tabi mo na baba kay may sasakyan. Huwag ka mag-alala na hindi iwanan ng daddy mo. Sige, ito kami sasakay, yung aming bag nasa itaas dahil masikip na sa loob. Ang lakaw namin. Excited ang biyahe kay first time na mo adto dito. So, isang kulag tulog, oh, excited gihapon.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. With all your missing someone. With, with, how much you miss her. And you, and you miss her. And you miss her. And you, and you miss her.
One eternity later.
Andito kami guys sa may Atimonan, stopover. Ang ganda. Ayan, oh, may kainan pa dito. Ang ganda. Crocodile. Ay, wag na kay may lumot-lumot. Hala, ang ganda. Oh.
Ano? Hindi yan pinuputol. Yun, ang ganda. Ang lalaki ng mga puno. Purya buyag-buyag. Ah, Bisaya knows. Unsay purya buyag-buyag. Ang dami palang nag-ano dito, guys. Nag-stop over para lang sa pagpasyal. Kasi maganda talaga siya. Meron silang mga parang cottage-cottage o pahingahan. Bilihan, suman, sikwate, ay sikwate sa labat. So, oh, let's go. Tara na, at parang naambon. Let's go.
Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Second stop over. Ambot unsa ning lugar ah. Ang batang nagreklamo kay pwerte ng initan lobot. Camarines Norte, stop over sa gilid. Kain tayo guys, meron tayong bumili kami ng bulalo. Yung adobo ni nanay na pata. Ilatag namin yung tent. Ang aming pwesto oh. Ang batang bagong gising. Mm. Na? Pata. Ay, hindi ko kaya yan.
Huh?
Very good talaga, Abby. Very good, Abby. Tapos na kami kumain. Itong oras pa daw yung pabiyahin namin. Okay, let's go!
Missing someone is as normal. Missing someone.
Two thousand years later.
Sus, Ginoo ko. After isang taon nakarating din. Ah, dito na kami guys. Okay. So ayan, mag-aayos muna kami guys ng mga gamit. Sobrang gabi na. Alas diyes na pasado.
Tomorrow.
Good morning guys! Today is March twenty-eight, twenty twenty-four. So ayan, first day namin ngayon sa Bicol. Hi Abby! Alas otso na pasado. So um, pupunta kami ngayon ng palengke. So tara, vlog-vlogan tayo dahil first time natin sa Bicol. So magbablog ako sa mga ginagawa namin dito para sa pagdating ng araw. Ayun, makikita natin ulit. Pabili kami ng avocado guys. So ang liliit. Pero masarap naman yata. Tas ang almusal namin ay pandesal. Kaya lang ang problema namin ngayon kay naulan. So, probinsya, probinsya feels talaga siya kasi umuulan, daddy, oh. Yung sa likod nandun, kapatid yun ni nanay. Yung nakatira dito sa bahay ngayon. Kapatid din siya ni nanay. So, pupunta na kami ngayon ng palengke. Yehey! Maglakad daw sana kami kaso ay umuulan pa din. So, magsasakyan na lang.
Let's go!
Arena, may bayan dati.
Ayan.
Mayroon nang may
Ah, Dangkalan?
Oo.
Punta kami sa may Dangkalan.
Ayun na,
Oh, ayan na, oh. Ano to? Mga mangroves.
Ano?
Ano, inabot ng dagat yan?
Yan sa mangrove, pwede yan. Pier na ito eh. Pumasok dyan.
Yeah! Andito na kami sa Dangkalan. Ito talaga yung na-miss ni Daddy. Minsan kinikwento niya sa akin yung mga buhay nila sa Bicol dati. Napunta daw sila dito. Dati hindi pa daw to kalsada. So ayan, namimiss talaga niya. Kaya gustong gusto niyang umuwi. Iniwan ko pa yung anak ko. Ano ba yan? Sama kaya? Dali. Slowly, Abby, slowly. Jump. One, two, three. Malayang nakalabas ang dalawang bata. Ay, ang linaw, oh. Kaso hindi siya pwedeng pag-swimmingan, guys, kasi ano siya, yung may mga ugat-ugat ng mangroves. Oh my God. Ganda, oh. Ay, dito pwede pagliguan. Mababaw lang. Wow, yung aso, oh. Ang judge nyo, inaalala nung nakaraan, oh.
Alaala ni Arnold yung pier, diyan sila nakukuha ng isda.
Pierre?
Oo, yan ang pier. Tinanggal na kay ginawa na lang dito. Magkano?
Ay, malalim yan dyan, ay.
Oo. Ang lalim niya, kaya hindi daw pwede sabi ng kaya mga bakawan lahat yan, oh. Mayroon pa tayo papasok pa sa susunod na araw, papasok tayo sa Tibo.
Ah, ito, tibo.
Oo.
Ay, ito yung sinasabi ni Arnold.
Oo. Na pwede tayo, mayroon dyan hagdan, mayroong tulay.
Ah. Ang ganda dito mag-jogging. Parang white sand doon, oh. White.
Rizal na yun, Rizal Beach.
Ay, Rizal Beach ba yon?
Doon tayo pupunta.
Hindi na ba bumaba ito?
Low, low tide man ngayon. Tsaka yung dagat niya, iba talaga, walang amoy.
Ano na, hirap naman tubig.
Ligo si Lolo, oh.
Meanwhile.
Akira, sombrero. Hala, biglang naambon. Panira man tong ulan na to. Gikan pa naman to sa lagnat si Akira.
Tara, tara, tara.
Let's go! Abi, huwag mong tanggalin. Uy, babalik kami next time dito, guys, kasi naambon. Dagat! So ngayon pupunta na lang kami ng palengke. Bibili kami ng ulam.
Ganda yan pala, lakad na tayo dito.
Daming tuyo dito, mga tuyo. Ayun. Kadaghan man sa isda, oh. Ayan, maganyan na. <laughs> Daming isda, oh. Ang sariwa ng mga isda nila, no?
Ini oh, sari-sari ini oh, di ba?
Nay, di ba pinapangat mo to?
Oo. Kaya nga ni.
Pila ka na, pila kilo? Pila? three hundred. Magkano to? Yan ba yung kagabi?
Oo. Balukot.
Masarap siya.
Ginagataan.
Sariwa, guys, oh.
Sa'yo na kilo. Sa'yo. Hindi ba pwede? Hindi ba pwede siyempre? Kami yung kusido.
Arungan isda.
Mag-ihaw tayo malaki.
Bakit yung kwarta mga sinisipit?
Nay, ano? Iba-ibang tagsadiri.
Kakaiba yung pera nila sinisipit. Ibig sabihin, mabilis na hablutin sa Manila. Matay na hablot na to, tinagpo na.
Ay, kaya niyang tao diri ini.
<laughs> Dito naman yung mga ano nila, guys, mga shell. Ayan, oh. Shell. Ang sarap niyang gataan. Magkano lahat ganito?
one hundred. Sandaan.
Ah.
Papangat ko yan sa kalamansi na
Pangat sa kalamansi. Ang dami na, oh. Dito tayo sa malalaking isda.
Ah, ano luto ba?
Ang lalaki. Bili kaming kamyas para sa pangat. Ano tawag dyan dito na? Buraw?
lamadang.
Lamadang.
At saka yellow pin.
Dorado, dorado.
Dorado, dorado pala, dorado.
Oh, dorado.
Sariwa, sariwa.
Ay, ang laki ng yellow pin, oh. Ang laki. Bili ako ng manok para sa mga bata. Kasi pag ayaw nila yung lutong Bicol, so magpiprito na lang ako ng manok. Imamarinate ko. Punta tayo sa may looban, bibili ng gata. Asa na sila? Nawa na. Nawa na gyud. Tara, kabili sila ng gata. Prutas.
Pakwan, oh, bili tayo pakwan. Pulang-pula. Pula ng ano.
sixty ang kilo. Pakwan. sixty.
three seventy.
Ay, pikan.
<laughs> Let's go. Kompleto na. May gulay, may prutas, may isda. Wala lang baboy.
Wala na may palaman ini.
Palitan mo ron. Suma na may gata. Suma na may gata. May gata man talaga. Tapos kani.
Ang naman, ano nila yun may may lima.
Mga lima. Pila na. Pila man. Tagpila. Magkano?
Ajis.
Ajis.
Okay na.
Puta, let's go.
A few moments later.
Andito yung aming pinamili. Ano yung kinain mo, Nay?
Ano, binutong.
Binutong. Ito yung sinasabi mo, may gata?
Binutong. Ito, oo, ito.
Masarap tong muron. Ewan ko lang sa luto dito. Binutong.
Hmm.
<laughs> Ang itsura niya, murag kuan.
Parang gusto niyo magilis?
Laya ko na muna.
Hindi natin yung ano, lulutuin na.
Ay, pinabinakal mo sa ragday.
Yung pagbili namin, isda.
Saan na isda ah?
Pati si Tia, <laughs> hindi alam yung binili ni nanay. Aliliit.
Angula sa ragday.
Hindi ini kay angula sa ragday, nano ka man. Hindi as ini angula sa ragday, damulog ini.
Damo na.
Anong gagawin dyan?
Pangatlaw ni.
Masarap yan. Ako magluluto na.
Ulan.
Ka, mula na naman. Malinamnam.
Suman nga moron. Hmm. Nakalika, tikman mo to. Tikman mo. Chocolate suman.
Hindi naman to yung lato na ano na eh, na
You want? Mm.
Ayan, diba?
One eternity later.
Kain tayo guys. Ito, ito baloko. Tapos ito yung isdang parang mampano. Patalbos kamote. Ayan oh. Ay, pulang-pula yung sabaw. Tapos oh, ayan oh. Nakakamay pa si nanay. Tignan nyo oh. Tapos may nabili si nanay na lato. Nagpink-pink ang sabaw oh. Limang piso?
Sampung piso.
Sampu din? Ah, parang Manila.
Nangyari doon sa mga barkada ni ano, ng artista si yeah.
Seafood.
Yung sa nalunod yung kaibigan nila.
Hmm, charot. Thank you for watching guys. See you on my next daily vlog here in Bicol. Bye-bye!